Benggahin natin to. Putang ina. Yan ang pinakamagandang gawin mo, Sara. Putaragis ka. Humanda ka. Humanda ka sa galit ng tao ngayon. Hindi. Mga kapatid, balita to, trending na trending ngayon si ano. Itong aso ni itong alagang anak ni Duterte. <laughs> Itong susunod na ano, birador sa bayan natin. Grabe, ang tindi mga kapatid. Ito ah, ipapahukay mo yung katawan ni Apo Lakay. Ang tigas ng pagmumukha mo. O, mukhang ganda ng ngiti ah. Oy, mukhang kinabahan yung boss mo ah.
Bakit?
Ah.
Sino boss ko doon?
<laughs> Gagi, naka-live ako, makakita ka dito.
Si Leia lang boss ko, gago.
<laughs> Gago tayo naman, naka-live ako, gago ka. <laughs> Natakbo ko, di ka kilala. <laughs> Gago tayo to. <laughs> Oh, sige. Oh, sige. Oh, ngayon, yung mga kababayan ko, sabi ni Sara Duterte, mga kapatid, pupunta daw, kapag siya daw, isang araw daw, pupunta daw siya sa libingan ni Apo Lakay at ipapahukay niya daw ito. At bayan ko, makinig kayo mabuti sa akin. Bumilang kayo ng ilang araw mula ngayon, mga kapatid. Magbilang na kayo, mga kababayan ko. Mukhang may madededo sa ibang bansa at hindi sa Pilipinas. Mga kababayan, tandaan yung sinabi ko. Dare me. Ito na, pinakamatindi to mga kapatid ha. Pinakamatindi to. Bumilang na kayo ng ilang araw. May madadarag dito. Hello po Tita Lily Ragasa. Hello po sa inyo. Punta kasi ako ng meeting ngayon eh. Kaya medyo busy ang lolo ninyo. May parcel ako? Wala, wala. Bumilang na kayo ng ilang araw mula ngayon, mga kababayan. Gusto ko makita niyo yung pagbagsak ng mga Duterte. Gusto ko masaksihan niyo lahat, mga kapatid.
Eto na. Pag hindi tumigil, bakit kailangan bakit? Bakit kailangan tumigil ng ano? Bakit may kailangan tigilan ng mga Marcos? Samantalang kayo ang unang-unang ng udyok ng away. Ano sa totoo lang, galit na galit ako ngayon eh. Pinipigil ko lang mga kapatid. Pigil pa ako sa galit ko. Ayoko pang magsalita ng magsalita. Diyos ko. Magagarapal talaga tong mga to mga kababayan ko. Sobra. Sobrang magagarapal to. Wait. Wait lang. Hold a second, hold a second. Diyan lang kayo mga kapatid. Teka lang, teka lang. Teka lang. Teka lang ha. Diyan lang kayo mga kapatid ha. Huwag kayo aalis dyan. Wait. Kukunin lang ako. Kukunin lang ako. Alright. Nabutasan niya ako ng gulong. Pero don't worry mga kapatid. Makakatakbo naman tayo. Makakapag-running flat tayo. Makakapag-running flat naman tayo. Kaya-kaya natin ito i-running flat. Ayan. Nako. Sobrang tindi ng ginagawang demolition job against to the president itong mga to. Itong makakatikim sila, malalaman nila kung gaano lasapin nila yung galit ng taong bayan. Wait lang. Ayan. Magra-running flat lang ako.
Lasapin na nila yung galit ng taong bayan sa kanila ngayon. Namnamin na ng mga Duterte yan. I-claim na nila na ginawa nila yan. At makakatikim na sila. Ito na inaantay natin, mga kapatid. Ito na inaantay natin. This is the perfect timing para ipamukha sa kanila na tae sila sa Pilipinas. Napupulang sila dito, mga kababayan ko. Diyos ko. Ito na. Kaya lang, mapaano lang tayo. Platan pa ako. Flat, boss, sa gilid. Flat.
Saan tama ko?
Sa likod. Ha?
Saan tama?
Dito sa likod. Ito na mga kapatid. Patitikiman na natin sila. Mga kababayan ko. Wait lang. Naplatan pa ako eh. Aplatan pa. Pako ata yan.
Ano ya?
Tigas ng mukha eh, no? Grabe. Mamaya sa atin yan. Pagbibigyan natin trip nila.
May pambaklas ka niya.
Ah, meron, meron.
Bago ako problema na ano.
Ano?
No profile.
Ha?
No profile.
Paano kaya yan?
Hindi kami nagpaganyan.
Ha? Ano, ano?
Hindi kami nagpaganyan.
Hindi ka nagbabaklas ng ganyan?
Mukhang gilid pa ata, bossing eh.
Ha?
Gilid.
Ano?
Gilid.
Hindi, hindi, hindi gilid yan.
Running flat ba to?
Nirunning pad ko lang ngayon yan.
Mula saan?
Ha? Diyan lang sa amin. Babalik ako, babalik ako. Teka lang. Babalik po ako. Diyan lang sa amin.